Yes guys, no, so ngayon po may tanggap po tayo sa Poco X three Pro. No? So unfortunately, ang problema niya, Poco lang. No? So sabi ng customer, pinakita niya sa akin, ito lang daw, Poco lang daw, di namamatay. On and on, ano nun. Sabi ko, first things first, tatry namin sa battery. Fortunately, kapapalit lang pala ng battery, sabi niya. Battery na naman? Sabi niya. So sabi ko, o sige, check-check ko. Pero pwede rin C P U, no? So pag, uh, logo lang, C P U. Pero paano ba natin kay, paano ba natin i-diagnose yung mga ganitong problema ng Android, no? So first things first talaga, try mo muna ibabad sa charger. Baka lobat lang. Second would be to replace the battery. Unfortunately, kapapalit lang ng battery nito one month ago. And high capacity pa yung pinalit ko. Ako rin nagpalit. So ibig sabihin, uh, pag sinabi kong battery sira, ibig sabihin defective yung ipinalit kong battery. So the next, uh, step would be, check-check mo yung switch. Baka kasi grounded yung switch o may problema yung switch. Meaning yung flex, yung power flex. Kaya reboot lang siya na reboot. On, off, on, off, on, off, on, off. So it happens. So a lot of times it happens sa mga Android. So, so basically, how do you check kung meron kayong pambukas? Buksan yung unit. Then while nag-reboot siyang ganyan, tanggalin mo yung connection ng, iangat mo ng konti yung motherboard. Okay? Pag inangat mo yung motherboard, since makikita niyo manakano, pag i-stop yung pag-reboot ng Poco. Dahil hindi nakadikit, hindi naka, hindi nakadikit, hindi nakadikit yung flex ng power flex. Let's see what happens. Nakaangat po. Makikita niyo naman nakaangat. So, ibig sabihin, hindi nakadikit yung power flex sa ilalim ng board. Check natin kung magbukas. Well, this one's provided na nabuksan nyo na unit, no? So, tanggalin nyo yung likod, tanggalin nyo yung tornilyo. Madali naman yan. Maraming, madaling i-D I Y yan. Tumingin lang kayo sa YouTube ng tutorial on how to open up this type of Android. In this case, Poco X three Pro. So, yun guys, no? So, tinanggal ko, inangat ko, para hindi mag-contact yung power flex sa likod ng board. So, yan po nangyari. Yan, buhay na yung unit. So, hindi ko ano dahil. Pero, basically, buhay na yung unit.
Uh,
Sir, no storage, sir.
bubuhayin ko.
Gawa po kayo?
Kaya tanong lang
Meron kita ako sa Woolworth, kaya
Pero pag wala.
six percent charging. So, hindi ko lang siya mabuhay dahil nga nakatanggal yung flex ng power.
Nadoble, nadoble,
So, hindi mo nga ano. So, ayan, buhay na yung unit guys. So, yun guys, uh, i-repair natin yan, pinaka power flex. Maaring nabasa, kaya yung contact ng pinaka membrane eh grounded, shorted. No? So, yun guys, uh, simple tips, no? So, para kahit pa paano po, hindi po kayo mapagastos. Kung kaya nyo i-D I Y yung mga ganitong problema, D I Y nyo. Yun lang ha. Maraming salamat. God bless.
Mabuhay pa yung unit, hindi pabalik-balik sa galing. Kaya minsan nasa
Tapos.